Chet sinubukang daragin si CP3. Kakaiba naman ang tawag dito ng referee at paano naman ito na-shoot ni Jonathan Kuminga. Familiar foe, mga idol, Warriors versus Thunder. No Steph and Draymond para sa Golden State. Let's start right away. First quarter natin, first 5 points ng home team galing dito kay Jonathan Kuminga. Nautakan pa ni CP3 dito si Chet Holmgren. Pero bumawi naman dyan sina Chet at ang OKC. Tinay na ang score, mga idol, lumamang pa nga sila dahil sa Warriors turnover, timeout si Coach Kerr. Umangat pa nga sila by 5 points dyan. Pero grabe, mga idol, paano nga na-shoot ni Jonathan Kuminga ang basket na ito, mga idol, parang trick shot and one play yan. Pero the Thunder at the end takes advantage ng GSW turnovers, 7 na agad at kanilang pinamagana ang kalamangan to 15 points, 39-24 after the first quarter. Kakaiba nga rin ang tawag dito sa Warriors, mga idol, foul daw kahit ang Thunder player ang nakatama. Pero pagpapaliwanag ng ref ay tinulak daw siya ni Podziemski. Second quarter naman natin, Kevon Looney kinain si Chet Holmgren. Pero ang problema nila, mga idol, depensa. Hindi nga nila mapigilan ang fast-paced offense ng OKC at 19-point lead na ang advantage sa kanila, 54-35. Pero after nyan, Warriors kahit papano'y nakabawi naman sa pangunguna ni Moses Moody, nababa nila to 12 points ang kanilang hinahabol at itong si Steph Curry na-excite parang bata sa ginawa ni Dario Saric na left-handed hook shot. Pero hindi pa pala tapos si Saric dyan, tumulong pa si Andrew Wiggins. Nakat na ng Warriors to 7 points ang Thunder lead after na maging down ng 19 points sa laban, 67-60 at the half. Hype nga dyan si Stephen Curry. Third quarter natin, Warriors nakadikit na sa OKC Thunder at hindi na nga nila hinahayaan pang lumayo pa itong visiting team at matapos nga ng 4 na minuto ng paglalaro ay 7 points pa din ang kanilang kalamangan. Ito namang si Chet Holmgren, sinubukang daragin in the post si Chris Paul pero hindi matinag. Nagresulta pa yan sa turnover. At dahil nga sa takeover ni Jonathan Kuminga at pagtulong ni Podziemski, naging 1-point game na lang ang laban. Pero at the end, OKC response at umangat nga sila muli by 9 points at the end of the third quarter. Fourth quarter natin, OKC lumayo nga bigla sa Warriors pero nakabawi naman agad sila dyan. At itong si Chet Holmgren, hindi na natuto. Sinubukan na namang daragin si CP3 in the post pero same result, walang nangyari sa kanya. Hindi nga magiba itong si Chris Paul. Pero dahil nga sa scorching hot 3-pointers ng OKC Thunder dito, mga idol, sa pangunguna nga yan ng 7-4-7 3-pointers ni Isaiah Joe, abay tuluyan ng lumayo ng malayo itong OKC sa Warriors. 21 point lead yan, mga idol, at hinand na nga nila sa Warriors. Another loss this season.